Hello, magandang araw, mga kabayan. Welcome to my vlog. Ngayon, ang isi-share ko naman po sa inyo ay sa mga katulad kong forklift operator. Lalo-lalo na dyan sa Pilipinas, yung mga dati kong katrabaho sa food flow. Isi-share ko naman sa inyo ngayon kung magkano ang sinasahod ng isang forklift operator po dito sa Czech Republic. Pero bago po ang lahat, gusto ko munang magpasalamat at i-shout out si Tony Aklo na taga Cansangaya, Eastern Samar. Siya po yung mga nagturo sa akin kung paano mag-YouTube. Kaya ngayon nasa 700 subscriber na po ako. Kaya maraming maraming salamat, Tony Asio, ay, Tony Aklo Vlog. Sana po sa mga kababayan ko dyan sa Samar, lalong-lalo na po dyan sa barangay natin sa Cansangaya, pa-support po ako kay Tony Aklo Vlog. Kaya yun lang, mga kabayan. At saka isa-shout out ko na rin yung mga taong sumusuporta sa akin, yung mga nag-subscribe at palaging nagko-comment sa aking mga videos. Sina Jenny Pac, Reynan Ibuteda, Kuya Kit, Happy Paus, Rick Acosta, si Istoy, si Alucard, tsaka si Syntax Error, Miriam Abunda, isa rin siyang Waray, si Jane Restar, si Trisami Cruzada, at si Nisilmi Aquino. At ang pinakahuli po si Oliver Payton ng Pilsen, Czech Republic. Sa mga susunod pala ng magpapa-shoutout, mga kabayan, gayahin po natin si Oliver Payton na nilalagay niya kung saan siya, 'di ba? Kasi yung iba, 'di ba, galing Taiwan, Abu Dhabi na nagpapa-shoutout para may magkaiba naman, maging kakaiba, mas maging mas maganda yung ano. Halimbawa, from ito si Istoy from Taiwan, 'di ba? Ganon. Mas maganda yung pakinggan, at least unique. Ayun lang sa mga nabanggit kong pangalan. Maraming maraming salamat sa iyong pagsuporta sa aking maliit na YouTube channel. Ngayon naman ay, 'di ba, yung i-share ko sa inyo kung magkano ang sinasahod ko bilang forklift operator po dito sa Czech Republic. Unang-una pala dun sa mga hindi naman forklift operator, kasi ang experience ko lang dito sa employer ko nang una kaming dating dito, kahit hindi po forklift operator sa Pilipinas, pinatrain po sila dito sa Czech Republic. Bali, yung hindi forklift operator tsaka forklift operator, isa lang po yung training nila, and then isa lang din po yung exam, at Lahat po yun ay nabigyan ng license to operate dito sa Czech Republic. At ang validity po nun, parang pagkakaalam ko dun sa license ko ay parang 10 years. Kaya maganda, maganda yung na-experience namin dito sa aming bagong employer, sa aming employer ngayon nung una pa. Kasi yung mga kahit hindi ka marunong, at least matututo ka. At saka napapansin ko dito, pag mga warehouse, lalo na yan kay DHL yung sinasabi na patok sa mga Pilipino na isang warehouse din dito sa Czech Republic. Kung mababasa nyo po yung ano, yung kasi nababasa namin pag nag-hiring sila dito, nakalagay naman na willing sila mag-train. Mag-train ng paano kung mag-drive ng forklift operator, paano gumamit. Ganon po. Willing po sila mag-training sa mga manggagawang Pilipino. Kahit hindi ka po marunong, pag nag-apply ka po sa kanila, kasi yan ang nakalagay naman doon sa ano, pwede ka po nila i-training kung gusto mo mag-drive ng forklift. At kung marunong ka naman po mag-drive, eh, advantage na po yon sa inyo. Kung mag-apply po kayo dyan sa isa sa pinakakilalang warehousing company po dito sa Czech Republic ay yung para sa mga Pilipino ay yung DHL company. Ayon lang po, kaya yung mga <clears throat> hindi po marunong mag-drive ng forklift dyan sa Pilipinas tapos magtatrabaho po sila dito ay may chance po kayong matuto kasi ganun po yung policy nila na na-experience ko po dito sa mga kasamahan ko dito, yung mga kasabayan ko na galing sa Pinas na hindi marunong mag-forklift ay ngayon ay nakakahawak na po sila. At pagkakaalam ko may dalawa ng may dalawa ay tatlo, may mga tatlo ng mga kasamahan ko na galing sa Pilipinas na hindi marunong mag-forklift na ngayon ay naging forklift operator na po dito sa aming warehouse na pinagtatrabahuan dito sa Czech Republic. Bali yung sahod ko po, nang pumunta po kasi ako dito ay hindi po ang apply ko ay forklift operator. Pero forklift operator na po ako dyan sa Pilipinas. More than parang 10 years na <laughs> mahigit na nagpo-forklift po ako. Pero yung na-applyan ko po papunta dito sa Czech Republic ay hindi po forklift operator. Bali, isa lang pong warehouse personnel. Bali, pagdating po dito, dito na lang po ako na nakuha, na napili na maging forklift operator kasi nga marunong din naman ako mag-forklift. Bali, ang mula niyang sa Pilipinas, ang naging salary ko po bilang isang ano, hindi pa forklift operator ay nasa 21,400 Czech crown yung ano na po yun, yung gross. Tapos nang maging forklift operator po ako, bali ang naging dagdag po sa akin ay nasa 5,000 crowns. Ganun po. Pero hindi nyo po yun masasahod lahat, yung bali magiging 26,400 na po kasi kakaltasan pa po yun ng tax. Di ba? Kasi ang laki ng tax po dito sa Czech Republic. Kaya yun ang <laughs> ano lang, lalo na pag may mga OT ka. Parang yung dati po nang nag-OT kami, hindi pa po ako warehouse forklift operator. Parang yung isang kinsinas kong sahod sa Pilipinas, tax namin <laughs> yan dito sa isang buwan pag may mga overtime po kami. Parang ganun po siya kalaki, di ba? Kaya nang sumahod po ako ng ano, ng ngayong forklift operator na po ako, ang na-experience ko po, bali ang nagiging net ko po ay nasa ano po, 23,000 crowns. Pero yun na po, tanggal na po yun lahat kasi ano naman, malinis na po yun. Kaya lang po ganun kaliit kasi may free ano naman po kami, free accommodation, then free transportation, tapos may food allowance po kami na 2,000, tsaka may additional pang 500 na allowance namin pang gala-gala. At pwede mong pambili ng vitamins at saka gamot dito po sa Czech Republic. Kaya nagiging malinis po namin yung nasasahod na po namin. Bali yung 23,000, kung i-convert mo yun sa piso po ay nasa 50,000 po yan, mahigit 52, 53, parang ganon, hanggang 54,000 po sa palitan. Yun po ang sinasahod ko bilang isang forklift operator pag wala pong overtime. Kasi nasa dalawang buwan pa lang po akong nakakasahod ng may allowance na 5,000 crowns dito po sa Czech Republic. Pero pag baka kasi akalain nyo yung iba trabaho natin forklift, nakasakay lang tayo. Dito kasi hindi ka naman palaging ano eh, may gagawin. Ang ano lang dito, tutulong ka na lang sa ibang ano. Kasi parang ang forklift operator dito nagiging checker din. Pero ano naman tayo, di ba? Pag dyan sa Pilipinas, all around na rin naman tayo eh. Pag forklift operator ka, checker ka na rin kasi ganun din naman ang trabaho natin dyan sa Pinas. Dito kasi more on scanner lang. I-SL mo lang, kailangan mo lang i-SL yung, i-scan yung isang palita, yung barcode niya.
para po pumasok sa system. And then, pwede mo na siyang ikarga sa truck. Ganun po ang sistema po dito sa trabaho ko. Pero dun sa mga forklift operator, mayroon pa pong mas malaking sahod dito po sa Czech Republic na pwede pong ma-applyan. Mas maganda pag nandito na po kayo na maghahanap kasi mas priority po nila yung nandito kasi siyempre hindi na sila gagasto ng plane ticket, hindi na sila gagasto ng mga requirements sa POEA, kung sa agency. Kaya pag nandito ka, mas makakahanap ka ng magandang opportunity, makakalipat ka na sa mas magandang company kung gusto mong lumipat. Kasi ngayon, hindi ko pa siya iniisip na lumipat kasi nga po, isa po akong first timer na OFW dito sa Czech Republic. Kaya gusto ko lang maging maganda yung record ko sa unang company ko po dito sa Czech Republic at medyo maganda naman po yung nasasahod ko bilang isang forklift operator. Kaya nga yun lang mga kabayan, ulitin ko po, yung sinasahod ko po dito sa Czech Republic pag wala pong overtime bilang isang forklift operator ay nasa 50,000 pesos po sa pag walang overtime. Sa loob po yan ng isang buwan. Ayun lang mga kabayan, i-share ko lang sa inyo kung magkano ang sahod ko dito bilang isang forklift operator. Ayun lang mga kabayan, salamat. At saka sa ngayon pa lang nanonood, please subscribe and click the notification bell para po updated kayo sa aking YouTube channel at sa aking mga bagong vlog para po may kahit kakaunti ay makapag-share po ako sa inyo kung ano yung mga sistema, kung ano yung mga pwede nyong gawin, at least hindi kayo manibago pagdating po dito at hindi po kayo mahirapan. Yun lang kabayan, maraming salamat po sa pagsuporta at nasa 750 na po ang aking subscriber. Kaya maraming maraming salamat po sa mga na tumatangkilik sa aking mga videos. Salamat sa lahat.